Audio Jungle.
Ang kwento na to ay tungkol sa taong nagmahal ng manananggal.
Manananggal. Ang sekretong pagmamahal.
Sa isang maliit na bayan sa Pilipinas, isang masalimuot na kwento ang umiikot sa isang babaeng may kakaibang lihim. Siya si Elena, isang magandang dalaga na kilala sa kanyang kahusayan sa pagsasagot ng mga tanong sa paaralan at kakaibang ganda na tila'y nagmumula sa kaakit-akit niyang mga mata. Ngunit sa kabila ng kanyang kabaitan, mayroong isang sekreto si Elena na nagdudulot ng takot at pangamba sa kanyang puso. Sa madaling salita, si Elena ay isang manananggal. Ang kasalukuyang buwan at gabi ay hindi sapat upang pigilan ang kanyang pagiging nilalang na kalahating tao, kalahating hayop. Sa takot na mabunyag ang kanyang lihim, itinago ni Elena ang kanyang katauhan mula sa kanyang kapwa-tao. Isang araw, isang binatang nagngangalang Miguel ang napansin si Elena. Kaakit-akit si Miguel, at tila ba ang tadhana ang nagtulak sa kanilang landas na magtagpo. Nang magkasalubong ang kanilang mga mata, naramdaman ni Elena ang isang bagay na hindi niya pa nararanasan, ngunit ang kanyang takot na mabuking ay nagbigay daan sa masalimuot na relasyon na hinaharap. Unang nakaramdam si Miguel ng kakaibang pangyayari nang may isang gabi, habang siya'y naglalakad pauwi, nakarinig siya ng kakaibang ingay mula sa itaas, at nang masilayan niyang ang katawan ni Elena ay may malupit na galos, napagtanto niya ang kanyang kinakaharap. Hindi na siya makapagsalita sa gulat, ngunit sa kabila nito, hindi siya natatakot. Sa halip, nais niyang malaman ang buong katotohanan sa likod ng misteryosong babaeng kanyang minamahal. Isang gabi, habang si Elena ay nagtatago sa kanyang lihim na kwarto, naglakas loob si Miguel na sundan siya, dala ang kanyang matinding pagnanasa na malaman ang totoo. Tinungo niya ang lugar kung saan ito palaging nagtatago. Nang makita ni Miguel ang lihim ni Elena, nagulantang siya at napagtanto ang tunay na kalikasan ng kanyang minamahal. Sa kabila ng takot at pangamba, ipinaabot ni Elena kay Miguel ang kanyang nararamdaman. Sinubukan niyang iwasan si Miguel, ngunit ang binata ay hindi nagpatinag. Sa halip, nagpatuloy ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok. Ngunit, sa isang pagkakamali, nahuli ni Elena ang sarili na hindi na kayang pigilan ang kanyang pagiging manananggal. Sa gitna ng kanyang transformasyon, nagdesisyon siyang iwan si Miguel upang hindi ito madamay sa kanyang sumpa. Nang muling magtagpo si Miguel at ang nagtransform na si Elena, nalaman niyang hindi kayang pagtaksilan ng pag-ibig ang likas na katangian ng isang manananggal. Sa paglipas ng panahon, iniwan ni Miguel ang bayan at nagtago upang hanapin ang sarili. Pinilit niyang kalimutan ang kanyang nakaraan kasama si Elena. Ngunit ang sugat ng pag-ibig ay hindi basta-bastang naghihilom. Sa paglipas ng mga taon, natutunan ni Miguel na ang pag-ibig ay masalimuot at minsan ay nagdadala ng hinanakit. Subalit, sa huli, natutunan niyang tanggapin ang katotohanan na ang pag-ibig ay maaaring magtagumpay sa kabila ng mga pagkukulang at pangitain ng nakaraan.
Isang araw, habang si Miguel ay naglalakbay sa mga liblib na pook, natagpuan niya ang isang matandang mangkukulam. Napagtanto ng matanda ang bigat ng nararamdaman ni Miguel at ang kahulugan ng kanyang paglalakbay. Binigyan siya ng mangkukulam ng isang anteng-anteng na nagtataglay ng kapangyarihan na magbigay lihim na sumpa, ngunit may kaakibat na babala. Dahil sa bagong kapangyarihan, natuklasan ni Miguel ang kakayahan na makipag-usap sa mga diwa ng kanyang nakaraan. Sa pamamagitan ng misteryosong ritual, nagkaroon siya ng pagkakataong makipag-ugnayan kay Elena sa diwa. Ipinakita sa kanya ang masalimuot na paglalakbay ni Elena sa kanyang pagsisikap na baguhin ang itinakda ng kanyang sumpa.
Sa paglipas ng mga buwan, naging kaakibat si Miguel sa laban ni Elena laban sa kanyang sumpa. Sa kanyang mga panalangin at sakripisyo, unti-unti nilang nahanap ang paraan upang baguhin ang kanilang itinakda. Subalit, ang mga Diyos ng kaharian ng mga engkanto ay hindi madaling magpatawad. Habang nagaganap ang ritual ng pagbabalik loob, dumating ang isang diwa ng kaharian, nagdadala ng misyon na ipatupad ang orihinal na sumpa. Sa pag-atake ng diwa, napilitang iligtas ni Miguel si Elena, ngunit siya'y napinsala sa proseso. Ang kapangyarihan ng anteng-anteng ay kanyang iniukit sa isang batong inalay sa pook ng kanyang paglalakbay.
Sa pagtatapos ng laban, magkasama sina Miguel at Elena sa gitna ng mga paghihirap. Sa kabila ng pagkakaroon ni Miguel ng limitadong oras na mabuhay, napagtanto niyang ang tunay na pag-ibig ay nagtataglay ng kapangyarihan na mas higit pa sa anumang sumpa o Diyos ng kaharian. Sa huling sandali ni Miguel, iniabot niya kay Elena ang anteng-anteng na kanyang iniukit sa bato. Isang huling halik ang nagbigay daan sa pagtatanggal ng sumpa kay Elena, ngunit si Miguel ay napawi na parang alon sa malayong karagatan. Ipinagpatuloy ni Elena ang kanyang buhay nang may pag-alaala kay Miguel. Ang kanyang alaala ay nagbigay liwanag sa kanyang mga mata, nagiging tanglaw sa landas ng mga nagmamahalan kahit sa kakaibang mga kondisyon ng buhay. Sa kanyang paglalakbay, ipinamana niya ang kwento ng kanilang pag-ibig, nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga taong naniniwala sa kapangyarihan ng tunay na pag-ibig. Sa paglipas ng panahon, lumakas ang alaala nina Miguel at Elena sa bayan. Ang kanilang kwento ay naging bahagi na ng folklore ng mga taga roon, nagbigay inspirasyon sa mga nagmamahalan at nagtatangkang labanan ang mga hamon ng kapalaran. Ang anteng-anteng na iniukit ni Miguel sa bato ay naging sagisag ng pag-asa sa bayan. Ipinakita ito sa harap ng mga tao, at itinuring na banal na bagay na nagdadala ng kapangyarihan ng tunay na pag-ibig. Ang mga tagabayan ay nagsimula ring magtaglay ng mga anteng-anteng bilang tanda ng kanilang paniniwala sa kakayahan ng pagmamahalan na magtagumpay kahit sa pinakamahirap na pagsubok. Sa kabila ng pagkakalayo ni Miguel, nadama ni Elena ang kanyang presensya sa bawat patak ng ulan, sa kislap ng bituin, at sa hangin na dumarampi sa kanyang pisngi. Sa pag-iisa, nahanap niya ang lakas na kanyang kinakailangan upang ituloy ang kanilang nasimulang misyon, isang pagtakas sa sumpa na dumaranas ang iba pa sa kanilang lugar.
Ang bayan na dating nababalot ng takot, ngayon ay sumiklab ng pag-asa at inspirasyon. Ang mga batang nagmumula sa mga pamilyang dumaan sa mga pagsubok ng pag-ibig ay lumaki na may malalim na pag-unawa sa halaga ng pagsasakripisyo at pagtitiwala sa isa't isa.
Sa pagtatapos ng kwento, nagkaroon ng pagdiriwang ang buong bayan tuwing buwan ng Hunyo. Bilang paggunita sa pag-ibig nina Miguel at Elena, isinagawa ang isang makulay at masiglang parada, kung saan nag-aalay ang mga tao ng mga bulaklak sa ilog bilang pagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa pag-ibig at pagkakaisa. Ang kwento nina Miguel at Elena ay naging inspirasyon hindi lamang sa kanilang bayan kundi sa mga karatig bayan rin. Isinulat ito sa mga pahina ng kasaysayan, at kahit sa mga darating pang henerasyon. Ang kwentong ito ay patuloy na magbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa lahat ng mga pusong nagtatangkang labanan ang alon ng oras at pagkakataon. Sa pagtatapos ng araw, ang bayan ay bumangon mula sa dilim ng kanyang nakaraan, naglakbay patungo sa liwanag ng hinaharap, dahil sa pag-ibig na hindi matitinag ng kahit anong sumpa o pagsubok. Isang araw, habang si Elena ay naglalakad sa baybayin, napansin niya ang isang batang babae na nag-iiyakan sa ilalim ng puno. Ang bata ay nagngangalang Isabela, isang ulilang lumaki sa kanyang tiyahin matapos mamatay ang kanyang mga magulang sa isang trahedya. Tila'y may kakaibang koneksyon sa pagitan nina Elena at Isabela, at hindi nagtagal, nagsimula silang magkaibigan. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ni Elena na si Isabela ay may kakaibang kapangyarihan tulad niya. Kasabay ng pag-usbong ng kanilang pagkakaibigan, nagsimula rin silang magtulungan upang hanapin ang kahulugan ng kanilang mga natatanging kakayahan. Dala ng kanilang pagkakaugma, bumuo sila ng isang samahan na naglalayong mapanatili ang kapayapaan at katarungan sa kanilang bayan. Hindi nagtagal, dumating ang panahon ng malaking pagsubok sa kanilang bayan, isang masamang nilalang ang nagtatangkang sakupin ang kanilang lugar, at napagtanto nina Elena at Isabela na ito ay may koneksyon sa mga nilalang ng kaharian ng Engkanto. Sa kanilang pagtutulungan, binuo nila ang isang plano upang labanan ang kasamaan at protektahan ang kanilang mga kababayan.
Sa kabila ng kanilang mga kakayahan, napagtanto nila na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaisa ng mga tao. Sa pag-aambag ng bawat isa sa kanilang natatanging abilidad, nagsanib puwersa sila upang harapin ang hamon. Ipinakita ng kanilang samahan ang kahalagahan ng pagtutulungan at pagmamahalan, nagbibigay inspirasyon sa iba na gawin ang parehong bagay. Sa matagumpay na pagsugpo sa kasamaan, naging bayani sina Elena at Isabela. Ang kanilang kwento ay naging bukang-bibig ng lahat, nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na mangarap at maniwala sa sarili. Itinatag nila ang isang paaralan kung saan tinuturuan ang mga kabataan na pagyamanin ang kanilang mga natatanging kakayahan at gamitin ito sa ikabubuti ng kanilang komunidad.
Ang bayan na dating nababalot ng dilim at takot ay nagbukas sa liwanag ng pag-asa. Ang samahan nina Elena at Isabela ay nagdala ng pagbabago at transformasyon sa kanilang buhay at ng kanilang mga kababayan. Ipinakita ng kanilang kwento na sa pagmamahalan at pagkakaisa, maaaring baguhin ang hinaharap at malampasan ang kahit anong pagsubok. Ang kanilang mga pangalan ay naging sagisag ng pag-asa, nagpapaalala sa lahat na ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagtutulungan at pagmamahalan.
Sa paglipas ng mga taon, naging kilala ang bayan bilang lugar ng mga kababalaghan at kahangahangang kwento. Ang mga turista ay dumidayo upang maranasan ang misteryo at kaharian ng mga engkanto na naging bahagi ng buhay ng bayan. Ang paaralan na itinatag nina Elena at Isabela ay naging sentro ng edukasyon, kung saan ang mga kabataan ay itinuturo hindi lamang ang akademikong kaalaman kundi pati na rin ang pagpapahalaga sa kultura at kasaysayan ng kanilang bayan. Ngunit sa kabila ng tagumpay, hindi nakalimutan nina Elena at Isabela ang kanilang mga pinagmulan at ang mga taong naging bahagi ng kanilang kwento. Regular pa rin silang bumibisita sa batang ulila na si Isabela, na sa tulong ng dalawang babaeng bayani ay lumaki ng may pag-asa at pangarap para sa kinabukasan.
Sa paglipas ng panahon, bumukas ang mga pinto ng bayan sa mga pumapasyal na naghahanap ng kakaibang karanasan. Ang bayan ay naging sentro ng mga festival at pagdiriwang, nagpapakita ng pagmamay-ari ng mga tao sa kanilang kwento at kultura. Bawat kwento ng tagumpay at pag-ibig ay naging inspirasyon sa iba't ibang sulok ng bansa.
Ang legacy nina Elena at Isabela ay hindi lamang sa kanilang bayan kundi sa buong bansa. Naging inspirasyon sila sa mga gumugulong ng pelikula at nobela, naglalarawan ng lakas ng kababaihan at kahalagahan ng pagkakaisa. Ang kanilang kwento ay nagbigay daan sa mas marami pang mga kwento ng kabayanihan na nagpapakita ng kakayahan ng tao na baguhin ang sarili at ang mundo sa paligid. Ang bayan na dating kilala sa takot at alinlangan ay ngayoy naglakbay patungo sa kinabukasan na puno ng pag-asa at pangarap. Ang samahan nina Elena at Isabela ay naging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon, na nagtuturo ng halaga ng pag-ibig, pagtutulungan, at pagtangkilik sa sariling kultura.
Sa gitna ng mga kwento ng kababalaghan at engkanto, ang bayan na ito ay naging huwaran ng pag-asa, kung saan ang mga pangarap ay nagiging totoo at ang pag-ibig ay nagtatagumpay sa lahat ng pagsubok. Ang kaharian ng mga engkanto at misteryo ay naging lugar ng lihim na pag-ibig, nagbibigay inspirasyon sa lahat na magsikap at mangarap, dahil kahit saan at kahit kailan, maaaring magbago ang takbo ng kwento mo. Maraming salamat. Kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.